Inaantok si Polly habang nanood sila ng Kuya Seve niya ng T V at sumunod naman ito nang sinabihan siyang ihag ang kuya niya.
Hug kuya, hug kuya. Eh, eh.
Karga ni Alex si Polly habang nangungulit silang dalawa sa likuran ni Mami Pinty.
Lola! Aba, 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 aba. Sige. Oh, oh, oh. Oh, oh. Chickadee.
Sa banding ng magtita, hindi talaga mapapangiti ni Alex si Polly, lagi itong nakasimangot.
Are we gonna watch Miss Rachel na? Hi, Polly. Can you say tata? Tata. Can you say
At ayaw na nito makinig sa sinasabi ng kanyang tita Alex, kaya lalo itong nagalit.
Skrunkapoli Kafaki? Rumpelstiltskin. Casual loving Gabicus. Ayaw na naman.
Pinapanood ni Polly habang kumakain ito ang bagong video ni Alex na para sa mga bata.
Gusto naman pala niya.
At sa wakas napapangiti ito saglit sa sinabi ni Tita Alex niya.
Ay, ngumingiti!
Behind the scene na mag-ina na sina Mami Pinty, Tony at Alex na nagtatawanan sa sinabi ni Alex.
Kami ni Mikey yesterday! Hindi ba tinatanong? I'm just saying it.
At magkasama pa rin ang tatlo sa kanilang Happy Cup live selling.
O, diba? Pa-maintenance perfect na perfect din sa kanilang scramble. Kasi meron na po kaming ano, sugar level sa Happy Cup. So, perfect na perfect to kahit sa mga pa
Binigyan naman ni Mikey si Alex ng flower bouquet para daw ito sa Mother's Day.
What is it? No, I'm not gonna.
Kung gano'n advance, advance ka masyado eh.
Love Mel.
Nagtataka naman ang Tito Jojo ni Alex kung bakit Mother's Day ang sinabi ni Mikey.
Mike, bakit Mother's Day?
Nag-enjoy na mag-swimming si Alex at pabirong sinabi nito na we living the life, the single life.
<laughs> Ay, ang sarap talaga dito. Mm-hmm. We're living the life. Single life. <laughs>